Dinikitan at halos banggain ng barko ng China ang mga barko ng Pilipinas sa pinakahuli nitong resupply mission sa Ayungin Shoal kanina.
Kuhang-kuha sa video ang panibagong panghaharas ng labing isang maritime militia vessels ng China at dalawa nilang Coast Guard vessel.
Pero sabi ng China, wala raw permiso ang pagpasok ng ating mga barko sa lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nakatutok live si Joseph Morong. Joseph.
Vicky, Atom, Emil, matagumpay na naisagawa ng Pilipinas ang isa ulit na resupply mission sa Ayungin Shoal. Ito na yung ikalawang ayung, uh, resupply mission doon sa Ayungin matapos ng bombahin ng tubig ng China ang ating mga resupply ships doon. Ito ang video ng muling pangharas umano ng China sa panibagong resupply mission patungong Ayungin Shoal ngayong araw. Makikita sa videong inilabas ni Senate President Migz Zubiri ang barko ng China Coast Guard paspasang bumubuntot sa resupply ship. Sabi ni Zubiri, sinusubukan daw ng mga barko ng China na sumingit at tila gustong banggain ang supply ship at barko ng Pilipinas. Lubhang mapanganib daw ang ikinilos ng mga barko ng China. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng G M A Integrated News, sa kabila ng pangharas na yan ng China, bandang alas onse ng umaga, matagumpay na nakapasok sa Ayungin Shoal ang dalawang resupply boats. Dagdag pa ng source, hinarangan ng dalawang China Coast Guard vessel at labing isang maritime militia vessels ang barko ng Philippine Coast Guard. Makikita din yan sa videong ito na inilabas ng Philippine Coast Guard. Makikita rin ang malapitang pagbuntot ng malaking barko ng China sa maliit na resupply ship. Sa isang pahayag, kinundina ng National Task Force for the West Philippine Sea ang anilay patuloy na illegal, agresibo at destabilizing na galaw ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Binigyan diin din ng Task Force ng Resupply Mission ay administrative function at jurisdiction ng Pilipinas sa West Philippine Sea na nakasandig sa UNCLOS at sa pinal at binding na twenty sixteen Arbitral Award. Ang A F P tinawag namang unprofessional at mapanganib ang galaw ng China Coast Guard at hindi raw ito mananaig sa legal at lehitimong operasyon ng sandatahang lakas na sumusuporta sa rules-based international order. Sabi ng China, wala raw permiso nila ang pagpasok ng resupply ships sa Ren'ai Reef na tawag nila sa Ayungin Shoal sa loob umano ng Nansha Islands. Binalaan daw ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas at niregulate sila. May hindi raw makukwestiyon na soberanya ang China sa Nansha Islands kasama ang Ren'ai Reef o Ayungin Shoal at tinututulan nito ang ilegal na pagdadala ng construction materials sa B R P Sierra Madre na anilay ilegal na nakasadsad doon. Dati nang sinabi ng Pilipinas na hindi nila kailangan ng permiso para makapasok sa Ayungin Shoal dahil nasa loob ito ng E E Z ng Pilipinas.
Emil, uh, yung uh, dalawa na resupply ships ayon sa National Task Force for the West Philippine Sea ay pabalik na rin dito sa Palawan. Emil?
Maraming salamat, Joseph Morong. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four oras.